Coming like a Hellcat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Musta po kayo? Nawa po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ano man po ang inyong mga gawain. Bago po tayo magsimula, nais ko munang pasalamatan ang aking mga followers, ang aking mga subscribers sa patuloy na pagsubaybay ng aking mga videos. Welcome po sa JB Rose TV. Muli po tayong magbabalik. Ngayon lang po tayo magbabalik ay kasi medyo tinamaan tayo ng karamdaman. Sasabihin ko po sa inyo kung anong mga coins ang pwede natin ibenta sa mga collectors at ang mga hinahanap ng mga collectors. Ito po yung 2017. Isa po ito sa mga hinahanap at hinahunting ng mga collectors. Yan po. Yan, 2017. Kung napapansin po ninyo. Yan po. Ito po yung mga hinahanap at binibili ng mga collectors. Ayan po, 2017. Ito po, 2010, na ang kanyang harapan. Napaka-common, pero napakahirap mahanap sa ating sirkulasyon. Ito po yung bold letters. Ayan po. Isa ito sa mga hinahunt ng mga collectors at binibili. Ayan po. 2010. Hindi mo po medyo mapapansin ito kasi ang harapan niya, ang kanyang obverse ay napaka-common. Ayan po. 2010. Pero pag binaliktad mo, ito ay isang bold letters. Ayan po. Medyo parang may anino kasi yung aking ano. Ayan po.
Yan po, oh, mapapansin ninyo. Bold letters 2010. Ano po? Ito po ay isa sa mga hinahanap ng mga collectors. Yan. Mga ganyan lang po ang dapat nating ipunin sa ating mga coins. Ito po yung isa, upper mint mark. Isa sa mga hinahunt din. Napakahirap mahanap sa ating sirkulasyon. Yan po. Upper mint mark. Yan po. Hanap naman tayo dito. Ito po ang 2012. Yan, BSP. Bold letters din po. Ito yung mga dapat yung hanapin, mga ganito. Ang iniipon ninyo para maibenta nyo sa mga collectors. Yan po. Medyo madumi lang, hindi na maganda ang kanyang kondisyon. Pero okay lang. Yan po. Sa mga coins kasi natin, kahit anong linis po natin, nakikita pa rin yung mga gasgas. Kaya kung maaari, wag po ninyo linisin kasi mahalata pa rin yan po. 2012. Yan po ang dapat mga hanapin natin. Yan po. Yan. 2010, 2014. Ito po yung 2014. Yan po. Common din po ang harapan. Ayan. Mapapansin ninyo. 2014. Yan. Pero ang likod ay bold letters. Isa rin po ito sa mga hinahanap ng mga collectors. Yan po. Hanapin lang ninyo ang mga magagandang kondisyon. Ito, error pa yata. May ano sa ilalim, sa kanyang baba. Ayan po. Mga ganito. May additional value. Error. 2014 bold letters. Ayan po.
Mga 2014, hanap pa tayo dito ng iba. Ayan. 10, 14. Ito po, 2015. Isa rin po ito sa mga hinahunt at hinahanap ng mga collectors. Ito po ang 2015. Piliin lang po ninyo ang mga magagandang kondisyon para mas mabilis mahanap, bili sa inyo ng mga collectors. Ito po, common din po ang harapan. Pero pag ito'y iyong pinaliktad, ito po ay siya ay bold letters. Yan po. Isa din po ito sa mga mahirap mahanap na umiikot sa ating sirkulasyon. Yan po. Napakaganda pa ng mga kondisyon. Yan po. Wala siya halos gasgas at ito lang po parang may dumi. Ayan po. 2015. Ayan, 2014. Ito po, 2013. Yan. Mapapansin niyo po, ayan. Bold letters din po ang kanyang likod. Yan po, isa din sa mga hinahanap ng mga collectors. Yan po, na mahihirap mahanap ito na umiikot sa ating sirkulasyon. Ano po? Yan lang po dapat yung ating mga iniipon. At huwag po tayong mag-ipon ng mga hindi po nabibili. Kasi hindi rin mabili sa inyo, eh, gastos nyo na po. Yung mga uri na ganyan ng mga coins. Kung ano lang po yung mga binibili, yun lang po ang dapat natin ipunin. Kasi sayang lang, maiimbak lang. Hindi naman binibili. Gastusin nyo na po. Yan po. Mga bold letters. Yan po. Ito dapat ang mga iniipon. Mga ganito po. Sa 10 piso po, ang binibili lang po dyan ay ang 2007 at 2009, 2000 at saka 2014. Yan po, sa 5 piso, 2006, 2007, 2008 po.
Ano po, kailangan naman sa 5 piso at saka 10 piso, kailangan yung mga ganda ang mga kondisyon po. Ano po? Ito po, marami na po akong nakoleksyon na mga bold letters. Yan po. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Huwag niyo sanang kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa natin mga videos. Okay po. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong muli. Bye-bye.